Okay mga kaibigan, ito na po yung ating uh, pagbubukas ng ating karinderya or take out counter sa aming uh, parisan ni Capanorth. Ayan na po, ang unang pakikita po sa inyo ang pinakamahal ngayon na sangkap sa panluluto. Ito po ay walang iba kung hindi ang carrots. Ayan. Ang pangalawang pakikita ko sa inyo, ito, ang sibuyas. Ayan. Ito mga pasangkap namin. Ito sibuyas ay ang sasako po ay one thousand one. Ito naman po yung uh, kulay puti ay uh, six hundred fifty. Yan po, bali tatlong araw lang po ito. Umpisa Huwebes, Biyernes, Sabado ang pasahog na sibuyas. Ayan. Ayan, ito po ang okra. Yan, ang okra po para po ito sa gulay na ah, uh, pangsahog po sa pakbit. Sinigang, yan po ang, ang papel po ni okra. Ang ito naman, ang sahog na kahit saan pwede. Ang bawang, ayan po ang bawang namin, oh, anim na kilo. Sa loob po ng tatlong araw po yan. Ayan guys. Ito naman ay ang sitaw. Ayan po. Ayan, sili. Ayan. Sili. Saka ang talong namin, oh. Ito yung mga pamilya kahapon, talong. Ito ay patatas, oh. Okay. Hanggat dyan lang po, ah, mamaya i-update po kayo doon sa iba namin sahog. Okay. Mahaba po ang video ko. <laughs>